Sa dining hall ng ikalimang palapag ng gusali, nagtitipon ang mga miyembro ng Phantom Troupe. May nag-ulat na hindi nila alam kung ilang palapag si Hisoka at ang paghahanap sa buong ikalimang baitang ng gusali para sa isang taong mahigit sa isang daan at siyam na pung sentimetro ay walang kabuluhan. Ipinaliwanag pa nila na ang bawat isa sa mga mas bababang palapag ay kinokontrol ng pamilyang mafia. Kinokontrol ng pamilyang Char ang ikalimang palapag, C U family sa ikaapat na palapag, at Hale Lee family sa ikatlong palapag. Pagkatapos ay hiniling ni Chrollo sa pinakabagong miyembro ng tropa na si Illumi Zoldyck upang ipakilala ang kanyang sarili. Ipinakilala ni Illumi ang kanyang sarili bilang matandang anak ng Zoldyck family na sina Killua at Kalluto ay ang kanyang mga nakababatang kapatid, at isiniwalat na hiniling ni Hisoka na siya ay sumama sa Spider. Ipinaliwanag niya na siya ay nagkaroon ng isang give and take relationship kay Hisoka kahit na alam nilang dalawa na sila ay magpapatayan balang araw. Ayon kay Illumi, inupahan siya ni Hisoka na patayin ang kanyang sarili at kapag ang kontrata ay nagtagumpay, ito ay nagpapahintulot sa kanya na makuha ang kanyang gantimpala. Dumating ang isang pangkat mula sa Char family sa lamesa ng Phantom Troupe at masungit na humiling sa kanila na lumipat. Tumanggi si Chrollo, humiling sa kanila na lumipat na lang sa ibang lugar sa halip, at itinutok ng iba pang mga miyembro ng mafia ang kanilang mga baril kay Chrollo, ngunit pinigilan sila ng pinuno ng grupo. Kinikilala niya ang iba pang grupo bilang Phantom Troupe at pinupuri sila sa kanilang panggugulo noon sa York New City. Dahil sa pangyayaring iyon, ang iba pang pamilyang mafia ay bahagyang nakapagtrabaho upang makakuha ng isang pass para sa bagong kontinente. Hinikayat sila ng pinuno na ilipat sila ng tahimik at gawin ang kanilang negosyo sa ibang lugar. Tumayo ang Spider at sinabi ni Chrollo sa pinuno na naghahanap sila ng isang tao. Inirerekomenda ng pinuno na tingnan nila ang listahan ng mga pasahero ng Royal Army. Bagaman, pinapaalam niya sa kanila na kakailanganin nila ng mga tiket upang umalis sa ikalimang palapag. Inalok niya si Chrollo at ang kanyang grupo na sumali sa Char family. Ngunit matapat na tumanggi si Chrollo bago tuluyang umalis ang Spider. Tinanong ni Chrollo kung paano makarating sa unang palapag at nagalit ang leader kay Chrollo sa pagiging bastos nito. Habang umaalis ang Spider, tinanong ng pinuno ang isa sa kanyang mga kasama na si Sunbin tungkol sa kanyang opinyon sa Phantom Troupe. Inihambing ni Sunbin ang mga ito sa mga mabangis na dragon na hindi mapapaamo. Ipinaliwanag niya na ang hindi pagtago ng kanilang nen ay nakakabahala. Nagpasya ang pinuno na pigilan ang Phantom Troupe at magpadala ng mensahe sa kanilang boss. Sinabi ni Sunbin ayaw niya ng madugong labanan, ngunit tinawag siya ng pinuno na sinungaling.
Sinabi ni Pinks na pinakita ng pinuno ang kanyang sikreto nang binanggit ni Chrollo ang unang palapag. Sinabi niya na maaaring may kayamanan na nakatago doon. Hindi pinansin ni Chrollo ang idea ng pagnanakaw at nakatuon siya kay Hisoka. At sila ay nagbahagi ng kanilang impormasyon. Inutusan niya ang mga miyembro ng Phantom Troupe na maging maingat at alagaan ang mga natitira. Sinasabi niya na nais niyang magkaroon ng isang salo-salo kahit na kulang pa sila ng cake. Inutusan niya ang mga miyembro na dalhin sa kanya ang ulo ni Hisoka at pagkatapos ay sila ay naghiwalay. Ang mga miyembro ay naghiwalay upang hanapin si Hisoka, ngunit sina Shizuku at Bonolenov ay sumunod kay Chrollo at humiling na makipagtulungan sa kanya. Sumang-ayon si Chrollo sa kondisyon na siya lamang ang maaaring pumatay kay Hisoka. Walang naging problema si Shizuku dahil inamin niya na kapwa siya at si Bonolenov ay walang kapangyarihan laban sa Bungee Gum ni Hisoka. Ibinahagi ni Chrollo ang kanyang plano na makisali sila kay Hisoka sa isang away at tinanong ang dalawang spider sa kanilang mga plano. Si Shizuku ay magbabalat kayo habang naghahanap at si Bonolenov ay maaaring baguhin ang kanyang sarili gamit ang kanyang kakayahan. Gayunpaman, si Bonolenov ay walang idea tungkol sa kung paano gamitin ito at humihingi ng tulong sa kanilang boss na si Chrollo. Sumang-ayon si Chrollo at nais nilang gumawa sila ng isang bagay para sa kanya bilang kapalit. Hiniling din ni Shizuku na sabihin muli ni Chrollo ang kanilang mga kapalaran. Sa kasamaang palad, hindi ito magagawa ni Chrollo dahil ang kakayahang ito ay nawala sa kanyang libro. Ang kakayahang tinutukoy upang magsabi ng kapalaran ay ang kakayahan ng isa sa mga ninakawan ni Chrollo ng abilidad noong nasa York New City sila. Ang tinutukoy dito ay si Neo Nostrad. Sinabi ni Shizuku na alam na niya kung bakit ang abilidad na ito ay nawala sa libro ni Chrollo. Bago pa man makasagot ng tuluyan si Shizuku, ay sinabi na ni Chrollo na tama siya. Ngunit wala pa naman siyang binabanggit. Pagkatapos ay sinabi niya na ang aklat ni Chrollo ay tulad ng isang Death Note, habang si Chrollo ay hindi nagustuhan ang kanyang opinyon. Iminumungkahi ni Bonolenov na panatilihin ang kanyang mga saloobin sa kanyang sarili na lamang. Sa pagkakataon na ito ay mas madami na ang babanggain na kalaban ni Hisoka. Sino kaya sa grupo ang una niyang makakasagupa at ito ay ating pag-uusapan sa ating mga susunod na episode. Namatay na nga ba si Neo Nostrad kaya wala na ang abilidad na ninakaw ni Chrollo sa kanyang libro? I-comment mo sa baba ang iyong tugon at sasagutin natin lahat yan.
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Bon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang ng kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.